Poy. Magandang araw sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig at nanunood ng programang Heart to Heart sa 92.3. Masalimuot ang ibabahagi ko sa inyong programa, kaya pinili ko na lang na itago ang aking katauhan sa pangalang Daniela, 20 years old. Nagkamali man ako pero huwag naman sanang maging mitya para mahusgahan niyo ako at ang kagaya ko. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isipan ko at nagawa ko ang ganitong klase ng kapusukan sa buhay ko. Didiretsahin ko na kayo, Kuya Poy. Sa totoo lang, nagawa kong lubos na magtiwala sa boyfriend kong itago na lamang natin sa pangalang Dexter. Dahil ang akala kong totoong pag-ibig niya sa akin ay siya mismong lumamon din sa pag-ibig ko sa kanya. Kaya nagawa namin ng jowa kong si Dexter ang isang sex video scandal. Hanggang ngayon ay hindi pa rin ako makapaniwala kung bakit ako pumayag na kuhaan ng video ang ginawa namin ng boyfriend kong si Dexter, na dapat ay kami lang. Noong una, hindi ko naman yun inisip. Siguro dahil nga sa sobrang malaki lang talaga ang kumpiyansa, tiwala at pagmamahal ko kay Dexter, kaya ako napapayag. Pero mabilis itong nagbago matapos kong mapag-alaman na tuluyan na palang kumalat ang aming sex scandal ng boyfriend ko sa isang group chat ng mga kaibigan niya. Dahil nga sa nangyari, nagawang makipaghiwalay sa akin ni Dexter. Iniwan niya ako sa ere, Kuya Poy, habang ang mga kaibigan niya ay patuloy na pinagpepiestahan ang bunga ng aming kapusukan. Hindi ko alam kung matatapos pa ba ang unos na ito. Sobra ako nahihirapan, Kuya Poy. Sa totoo lang, pinilit din naming itago ang matinding kahihiyan sa aming mga magulang. Sobrang hiyang-hiya talaga ako noon, Kuya Poy, sa nangyari. Sinubukan ko pang makipag-usap kay Dexter para man lang matigil ang patuloy na pagkalat ng sex video naming dalawa at upang maagapan ang matinding dagok na nararamdaman ko. Dahil nga sikreto ito, ay wala na akong iba pang malapitan. Kaya pakiramdam ko tuloy ay mag-isa ko na lang na sinusuong ang pinagdaraanan kong problema. Akala ko magagamit ko ang 3 taong relasyon namin ni Dexter sakaling hagupitin man ako ng anumang klase ng kagipitan o ng matinding problema. Pero hindi na nga ito nangyari after kong takasan at hiwalayan niya.
Pakiramdam ko, daig ko pa ang isang nanakawan na wala na talagang kasiguruhan na maibabalik pa ang isang mahalagang bagay na nawala sa akin. To be honest, Kuya Poy, panganay ako sa dalawang magkapatid. At sa puntong ito, minsan, iniisip ko, paano na lang kung dumating ang pagkakataong madiskubre ng pamilya ko ang ginawa ko? Magagawa kaya nila akong matanggap o habang buhay na nila akong isusumpa dahil sa nagawa kong kahihiyan para sa aming pamilya? Sa ngayon, umaasa na lamang ako sa payong makukuha ko sa inyong programang Heart to Heart. Sa totoo lang ay wala akong ideya noon sa programang H2H. Pero dahil na rin sa mga kaibigan at kakilala ko, eventually ay nadiskubre ko rin ito. Marami na raw kayong natulungan at gaya ng iba kahit papaano ay nakakapagpatuloy na sila sa pang-araw-araw nilang pamumuhay sa kabilayan ng matinding hinarap nilang mga problema. Kuya Poy, kagaya nila, umaasa rin ako na matutulungan ninyo ang isang kagaya ko na biktima ng isang bara-barang desisyon. Maraming salamat po sa pagkakataong mabasa ninyo ang madilim na yugtong ito sa kwento ng aking buhay. Lubos na humihingi ng kapatawaran. Daniela.
Especially for
Unang-una kasi, bago nga, sabi niya nga dito, wag naman sana mahusgahan ang sarili ko. Well, meron ho talaga mga tao na medyo, sick in the head, okay? Na gusto nilang ini-expose yung kanilang mga sarili, I don't know, para sa profit, ganyan. At gagawin ang ganitong klase ng scandal for a pay. Pero itong kay Daniela is a different thing. Okay? At doon sa iba pa. 'Di ba? Ginawa nila ito dahil sabi nga dito, no, ilang beses inulit ni Daniela, nagtiwala siya na sa kanyang boyfriend na sila lang para sa kanilang consumption lang. Ayan, for personal consumption yung video. Okay, sex video, private na ginawa nilang dalawa. Okay, I'm not trying to justify na it's okay for as long as kayong dalawa lang yan, ano, yung understanding na ganyan. Pero nung puntong yun, yan, nung puntong yun, ang intensyon niya ay hindi ipakalat, hindi makarating sa iba, bagkus ay sa kanilang dalawa lang. Okay, ng kanyang boyfriend, tiwala. Oo, ang naging puhunan niya. Pero ang nangyari nga ay ipinakalat nitong si boyfriend ang private, okay? Private, very private videos nila. I don't know, ano, pagyayabang, 'di ba? Show off, o ano pa, kung ano pa man ang intensyon niya, yan po ay, ito ha, para sa mga nagpapakalat ng mga private sex videos ninyo. Ayan, kung sakali may reklamo kayo, alam mo, ito Daniela, kailangan mo malaman na meron tayong batas dito sa Pilipinas na pumoprotekta sa ganitong klase ng paninira, paninirang puri. Kaya nandyan ang Republic Act 9995. Okay, Republic Act 9995, yan yung Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009. Okay, pinoprotektahan nga po nito ang mga katulad ni Daniela na nai-video ang isang pribadong bagay sa na willfully, okay, na nai-video, okay, willing man sila na ginagawa yung video na yon, pero wala sa kasunduan na ito ay ipakalat para mag-profit ang kung sino man, eh may batas po na pumuprotekta sa inyo, di ba? Kaya, Daniela, yung problema mong yan, sana nga ay matigil na. At sana, sa mga katulad ni Dexter, uy, mag-iingat ka. Kasi itong si Daniela, syempre merong mga kamag-anak yan. Kapag ka nga nakarating sa kanila yung ganyang balita, kahihiyan. Hindi lang si Daniela mapapahiya dito. O, pati ikaw, eskandalo yan. Okay? Kaya nga scandal. O, hindi lang yung sex yung scandal doon. Talagang yung after effect niyan, eh, scandalous din. Mag-aaway ang pamilya, magkaaway yung mga magkakaibigan kapag ka pumutok yan. 'Di ba? Ayan, kita nyo naman, dito nga lang sa isang programa natin sa Radyo 5 kay Senator Raffy Tulfo, 'di ba? May mga ganyan na mga storya, 'di ba? Pero oh, sino ang nagiging kawawa dito? Yung nagpakalat. Ayan. Kaya ikaw, Daniela, you have a choice na bumalik. Ayan, i-turn the tide, ika nga. Oo, salubungin. Dahil nga sa ngayon, ikaw ay nahihirapan. Basta, totoo ang lahat ng mga sinasabi mo sa amin. 'Di ba? Na talagang kumalat na sa circle of friends nitong si Dexter at sana nga wag nang ipakalat pa sa iba, 'di ba? Because that is something really private, 'di ba? Na tsaka ano ba namang klaseng boyfriend? Well, test of character, talagang bagsak na itong si Dexter. 'Di ba? Wag mo nang balikan, wag mo nang <laughs> subukan balikan para hindi niya na mabubura isa-isa 'yon, no? Nandun na rin sa isipan ng mga taong pinag-share niya nung private thing na ginawa ninyo, yung bagay na 'yon. Nandoon na 'yon. Okay lang sa kanya na mapahiya ka doon sa iba para lang, 'di ba, ma-boost ang kanyang ego. Wala na tayo sa usapang 'yon. Pwede mo 'tong dalhin sa usapang legal.
Okay, pero nandito nga ang ating programa, hindi man doon sa legal need mo, pero yung psychological effect nito para sa isang katulad mo, Daniela, ay iibsan natin kahit papaano para mas makapag-isip ka na maayos. Kaya sinabi ko sa iyo na merong batas na pumoprotekta ay pwede kang lumapit. Ayan ha, kung walang budget, pwede kang lumapit sa Public Attorney's Office. Ayan, ireklamo mo ito sa Women's Desk, sa pinakamalapit na Women's Desk sa inyong lugar. Ayan, pwede mong i-report ito. 'Di ba? Dahil hindi dapat pinalalampas yung ganitong klase ng mga skandalo. You don't deserve this. 'Di ba? After all, sabi ko nga kanina at sabi mo, alam na alam mo, ginawa mo yan ng dahil sa lubos na pagtitiwala mo dito kay Daniela. Okay?